Hello guys, magandang gabi. Ayan, it's me again, KAMOTE KA TV, and welcome sa YouTube channel ko guys. Ayan, shoutout sa lahat and magandang gabi. Ayan, gabi na naman dito sa Macau. Salamat, salamat guys sa support, especially sa mga lagi nanonood sa vlog ko. Yan, tama yan para may matutunan ka. Alam ko na pinapangarap mo na mag-Macau. Pag-pray mo yan guys. Pag-pray nyo yan, in the perfect time guys, in God's will, matutupad yan yung pangarap mo na mag-abroad, makahanap ng trabaho dito sa Macau, magpunta ng Macau at mag-apply. Matutupad yan guys. Huwag lang tayo magmadali. Yung gawin nyo muna sa ngayon is, habang wala ka pa sa Macau o andito ka na, yung guys, panoorin yung mga vlog ko sa YouTube. Marami kang matututunan about Macau, paano mag-ano dito sa Macau, maghanap ng trabaho, mga agency, location. Guys, andyan na yan lahat sa YouTube channel ko. Andito na yan. Ito guys, gawin nyo is lagi kong pinopromote sa inyo yung playlist ko. Kasi nga, para hindi na kayo mag-scroll, mag-scroll. Hindi na kayo maghagilap doon sa mga video ko. Kasi ang dami kong mga video guys.
有次咧痛到真係轉都唔得，拎都唔起。
Kung nag-aano kayo ng mga placement dito sa Macau, naghanap kayo ng sahod, magkano ba sahod ng cleaner, magkano ba sahod ng DH. And guys, nandyan yan sa playlist ko. Gawin nyo is punta kayo dito sa channel na to, sa YouTube, sa KAMOTE KA TV. And then guys, ito, di ba pag-click mo sa, na-search mo na yung channel ko, punta ka sa playlist, nakalagay dyan ng home, video, short, playlist. I-click mo yan, makikita mo yan dyan yung mga nakasiparate na mga video. Yan, kung gusto mo ng cross country, pindutin mo yung cross country, kung saan kang galing, meron na yun doon. Kung naghahanap ka ng agency, click mo lang yun doon. Hanapin mo. Tapos gusto mo mag-online, mga email, ayan, i-click mo lang din yun. Hanapin, nandyan lang yan guys. Kung anong gusto mong panoorin, anong gusto mong malaman. Ayan, mga may nakalagay din doon na looking for a job. Ayan, andyan yan lahat guys. Mga ano, mga nakasipa rin kasi alam ko tamad, tamad kayo mag-scroll ng mga video ko, maghanap kung ano man yung gusto nyo mahanap. Nandyan yan sa playlist para hindi na kayo mahirapan. Diba? Yan, para sa inyo yan. Kasi siyempre, di ko rin man masisi yung iba kasi di nila alam, di ba? Ganun. Kaya ngayon, sinasabihan ko kayo para alam nyo. Diba? Punta kayo lagi sa playlist ko. Kung may mga tanong kayo, punta kayo sa playlist ko kasi nandun na yun lahat, guys. Yung pwede nyo malaman. About dito sa Macau, about sa paghanap ng trabaho. Diba? Yan, guys.
Yan, shoutout sa lahat. Thank you, thank you guys sa support. And manood lang kayo kahit hindi na kayo mag-subscribe para may matutunan kayo about dito sa Macau. Yan. And for today's video guys, mag-ano lang tayo. Magbibigay lang ako ng konting tips sa mga, for today's video guys, sa mga ano to eh, sa mga hindi nakahanap ng trabaho dito sa Macau. Wala, failed. Failed tayo, hindi natin alam kung bakit failed tayo. Nagsipag naman ako, bakit hindi ako nakahanap? Binigay ko naman the best ko. Dami ko naman experience na nilagay, wala pa rin. Yan guys, for sure may mali ka doon. May mga mali kang ginawa na hindi mo binago. Yun lang paulit-ulit na ginagawa mo is hindi mo napansin yun guys. Kaya sabi ko sa inyo, review nyo yung every week nyo na ginagawa. Ingay naman itong mga inchik.
Oh no!
Ayan na, ano eh, yun. I-check nyo yung every week na ginagawa nyo kung bakit wala nangyayari, di ba? 2 weeks na wala pa rin, di ba? Ano bang mali? Sa CV ba? Sa pag-apply ko ba everyday? Sa mga pinapasahan ko ba, yun ba mali? Pag-drop box ko ba? Sa online ba? Guys, yun yung gawin nyo. I-review nyo every week yung ginagawa nyo para alam nyo kung anong pwede nyo baguhin dun sa ginagawa nyo araw-araw. Ganon. Diba? Baka ay hindi pala ako nag-ano eh. Hindi pala ako pupunta sa mga agency araw-araw. Umalis ako pero hindi pala ako nagpumapasok kasi nahihiya ako. Yun yung dahilan minsan. Kasi nahiya ka. Ay, wala si ano kaya di ako umalis. Wala si idol, di ko kasama. Ah, ganun. Ay, si ano, di ko kasama eh. Kaya nahiya kasi ako. Ganon guys, yun yung mga mali nyo ha. Mga ganon. Ay, wala kasing kuta nakarang araw kaya di ako pumunta ngayon eh. Doon sa agency, baka wala din ngayon. Ganon yung mga common mistake na ginagawa nyo na dapat nyo baguhin araw-araw. Ay, sa online naman, ay sa online isang beses lang kasi ako nagsisend dun eh. Ba't kaya? Kasi nga, isang beses ka lang nagsisend. Kung maraming beses ka nagsisend, talagang mapapansin ka. Kasi isipin nyo guys, hindi lang ikaw dyan yung nagsisend, marami kayo. Yun yung ibig ko sabihin na mag-send kayo ng marami dyan. And guys, diretso na natin para magkaroon kayo ng idea sa mga hindi nakahanap dito ng trabaho. Yung may advice ko lang is mag-exit kayo ng Thailand. Huwag na kayong umuwi ng Pilipinas. Kasi mahirapan kayo pabalik. Maliban na kung may kamag-anak ka. Pero kahit ka naman may kamag-anak ka dito sa Macau, invite ka, mayroon pa rin tatanong sa yung immigration. O, pahirapan ka. Mayroon mga na-upload din dito kahit may kamag-anak dito sa Macau. Mga mali-mali pinagsasagot. Ay nako. Ayan, kung gusto mo nang walang problema, kaso ngayon sa Thailand guys, parang ayaw ko na-recommend sa Thailand eh.
Ayaw ko na i-recommend doon. Kasi sa Thailand guys, hinahanapan na sila ng show money. Papunta ka ng Thailand, hanapan ka ng show money na 5,000 HKD. So, saan ka nang kukuha kung wala kang kamag-anak dito, wala kang kapira-pira, 5,000 HKD, saan mo kukunin yun? Di ba? Tapos pabalik mo ng Macau, hanapan ka naman ng ano, show money ng Thailand pa Macau. Yun yung problema na ngayon. Kasi marami na kasi nag-i-exit doon sa Thailand, nag-i-exit lang na ang dami. Kaya parang ayaw ko na advice. Guys, maghanap kayo ng country, pwede Malaysia or Vietnam, ilang days ba doon yung Basta maghanap kayo ng bansa na sa Asia na pwede pasok. Kasi sa ano guys, sa Thailand medyo maghigpit na. Try nyo sa Malaysia, kaya sa Vietnam. Sa Singapore kasi guys hindi pwede, kaya Taiwan hindi pwede kasi 14 days lang sila doon eh. Dapat mawala ka sa Macau ng ano, mawala ka sa Macau ng 1 month. Kailangan mo mawala ng 1 month sa Macau para ma-reset sa system yung ano mo doon, yung record mo, para mag back to zero ka ulit, back to ano ka na naman, turista. Kasi pag hindi mo na consume ng 1 month na yon, hindi mo na consume ng 1 month na yon, 31 days or 30 days, hindi mo na consume yon. Sabihin natin, nag-exit ka ng Macau, tapos bumalik ka yung nawala ka lang sa Macau ng 25 days. Pagbalik mo, bibigyan ka na lang niya nila ng 10 days, UB na yon. O kaya 3 days, kung nagamit mo ng UB mo, bibigyan ka na lang nila ng 3 days. O, mangyayari niya is madudoble. Madudoble yung, kasi pag ginamit mo yung UB guys, yung UB is ultimatum visa. Kumbaga yun na yun yung, kumbaga, ginagamit lang yun yung UB na yun, yung ultimatum visa. Ginagamit lang yun sa mga ano, sa mga emergency o may kailangan kang tapusin dito sa Macau, gagamitin mo yun. Pero kung wala ka naman, kung sample, naghahanap pa lang din ng trabaho, wag mo na lang gamitin yung UB. Kasi nga, sayang. Kasi pag ginamit mo yun, na wala naman kakwenta-kwenta, wala ka namang trabaho na inaantay, is 50 days ka bago makabalik ng Macau, di ba ang tagal? Unlike na di mo ginamit yung 10 days na yon, mangyayari niyan is ano ka lang, 30 days, 30 days lang. Yun. Kaya hindi ko ina-advise guys yung ano, yung UB na gamitin. Unlike na kung mayroon ka talaga inaantay na green chop yun, pwede mo gamitin yun. Kasi pag may inaantay ka ng green chop, pag ginamit yung UB, anytime, pag may green chop ka, anytime pwede ka bumalik ng Macau. Pag sinabi sa'yo ng agency or employer mo, oh, nandyan na yung, isisend ko sa'yo mamaya yung copy ng green chop mo, yung permit mo, yun. Pag sinend na yun, kahit UB pang ginamit mo, ngayon sinend sa'yo yung ng employer mo, agency, yung green chop mo, yung permit, yung working permit mo, Bukas pwede ka na mag-book, pwede ka na bumalik ng Macau. Hindi mo na, kahit hindi mo na i-consume yung 30 days, 50 days man yun. Kaya wag nyo gagamitin yun guys. Ayan, try nyo, check nyo guys sa internet kung ilang days yung binibigay sa Malaysia or sa Vietnam na visa ng mga turista doon. Para doon na lang kayo, wag na kayo mag-Thailand. Oo, kasi kung wala talagang magpo-provide sa iyo ng pang show money, eh, mahirapan ka niyan, di ba? Kaya yun, try nyo guys doon. Pero sa bagay, nagagawa naman ng paraan yan eh. Walang problema hindi kayang masolusyonan. Lahat ng problema dito sa mundo may solusyon. Ayan, mag-pray ka lang guys, pagdasal mo lang yan. Yun yung gusto kong advice sa inyo. Kung nahirapan ka na, hindi ka makahanap ng trabaho, ayan, lumuhod ka na lang dyan sa simbahan, Lord, di ko na kaya. Sumurrender ka na lang sa Kanya, di ba? Huwag ka na magmayabang. Huwag, di kaya ko. Huwag. Yun na lang gawin mo. Oo. Pag makaawa ka na lang sa Diyos, Lord, tulungan mo ako, please. Hindi ko na kaya to. Yun ang gawin nyo guys. Hindi yung mag-iisip ka, ano ba yung gagawin ko, stress na ako. Dapat sa'yo is mag-pray ka na lang. Oo. Mag-pray ka na lang, Lord, tulungan mo ako. Yun. The best yun. Kaysa nag-aalala ka, wala ka dapat alalahanin sa araw-araw dito sa Macau na pag naghanap ka ng trabaho. Dapat talagang may tiwala ka sa Kanya. Yun yung number one mo dapat gawin. Yun, tapos magsimba ka. Yan. Guys, hindi nyo ba yun nababasa na sabi doon na nothing impossible kay Lord? Yun yung tandaan nyo. Yun yung paniwalaan nyo lagi. Kasi kung nagdadasal ka, ang bilis mo makahanap ng trabaho guys. Promise, totoo yan. Kasi kahit sabihin mag-iisa ka lang nag-a-apply, di mo lang nakikita, may mga kasama ka sa likod eh. Na tumutulong sa'yo kung saan may mga quota. Ganon. Ganon gawin niyo. Kasi experience ko yun, yan ang ginagawa ko dati. Nung naghanap ako ng trabaho. Talagang dasal ako ng dasal, Lord. Di ko kaya, ikaw na bahala, araw-araw. Oh, bigyan mo ko ng lakas ng loob. Ano bang gagawin ko? Oh. Diba? Yun yung dapat yung gawin din, di ba? Kasi yun ang ginagawa ko eh. 100% guys, hindi, never ako nag-doubt na sabihin ko, ay wala to. Diba? Huwag ka kasi magda-doubt kasi pag nag-doubt ka, is ibig sabihin is wala kang tiwala sa Diyos. Huwag mong ano niyo si Lord, huwag mong i-underestimate. Diba? Huwag mo siyang ano eh, huwag mo siyang dapat pagkatiwalaan mo siya. Huwag kang magpapaniwala diyan sa mga ano, sa mga zodiac sign. Ay, malas ako ngayong araw. Bawal daw lumabas. Ay nako.
Huwag kang papaniwala dyan. Hindi yan totoo. Sa demonyo yan. Paniwala mo kung mag-pray ka araw-araw, dasal ka. Huwag papaniwala sa mga pamahiin, mga kung ano-ano man dyan na makaka-distract sa'yo. Diba? Magtiwala ka lang sa kanya. Yun yan. Yun lang. Yan guys, pag example, di ka nakahanap dito ng trabaho sa Macau, exit na lang kayo. Huwag na huwag kayong uuwi. Yun yung sabi ko lagi, huwag na huwag kayong uuwi. Huwag na huwag niyong sasayangin yung mga pangarap nyo na mag-Macau, magkatrabaho, tapos uwi ka lang ng Pilipinas, susuko ka. Diba? Sayang, sayang yung, kung ganun din naman yung gagawin mo guys, magano ka na lang, huwag ka na lang mag-Macau. Kung may mga plan B, plan B ka, pag di ako nakahanap sa Macau, uwi na lang ako. Guys, hindi magandang ano yan, <laughs> pangitain. Dapat mag-focus ka sa plan A, huwag ka na mag-focus sa plan B. Diba? Focus ka sa plan A. Kung di man, lagi dapat lagi mindset mo, pag di ako nakahanap, subok ulit ako. Ganun. Kasi sayang guys yung naumpisahan mo tapos di mo tatapusin. Sayang yung ginastos mo, sayang yung panahon na ginugol mo 2 months mahigit, 3 months, tapos hindi mo tatapusin. Hindi mo ano eh, hindi mo, <clears throat> kumbaga, hindi ka umano eh, hindi ka tumuloy. Kung example, may pupunta kang lugar dahil sa umulan, hindi ka tumuloy. Nako guys, pangit yung ganun. Ang daming na-fail dito, pero hindi sumuko. Bumalik, ayun, nagkatrabaho. Yan si Idol Sherwin, sa vlog ko, kasama ko lagi. Ang dami na fail dito, na hindi nakahanap agad ng trabaho. Pagbalik, meron. Mga kasama ko sa Thailand guys, pag unang punta nila dito, hindi sila nakahanap ng trabaho. Pero ngayon, lahat kami may mga trabaho na. Ganon. O, isipin mo yun sila. Na-scam pa yan mga yan. Pero hindi sila sumuko. Bumalik, ayun, may mga trabaho na. Kasi nga pagbalik nila is, pinangako nila sa sarili nila na kung ano man nangyari sa akin noon, kung ano man yung ginawa ko dati, na kaya ako nag-Thailand, hindi ko na ulitin yun ngayon pagbalik ko. Ayan, di na nila inulit. Kung dati nahiya sila mag-apply, nung pagbalik nila ulit galing Thailand dito, naku, ang kakapal na naman mukha. Pag sinampal mo nga, kahit sampalin mo ng kawali yun, hindi nga sa mukha, hindi sasabi, hindi aaray yun. Kasi nga, makapal na. Di ba? Yun. Yun guys, yung gawin nyo, kung ano man yung naumpisahan nyo, tapusin nyo. Ang sarap, ang sarap guys ng pakiramdam na uuwi ka ng Pilipinas na bakasyon. Hindi yung uuwi ka ng Pilipinas na field. Ay nako, parang wala kang mukha na may haharap sa mga kamag-anak mo, sa mga kaibigan mo, sa mga kilala mo. Unlike na pag-uwi mo may ano ka eh, may trabaho, bakasyon ka lang, ilang days lang. Di ba? Ang sarap pakiramdam. Yabang mo siguro.
Ang yabang mo. Di ba, alam, mas marami kang magiging kaibigan yan pag uwi mo, siyempre magtatanong sila, ano bang, paano, anong ginawa mo? Di ba? Ang sarap ng feeling na ganun eh. Yan ang gawin nyo guys. Huwag kayong susuko. Kaya nyo yan. And always pray. Yan. Maniwala kayo lang sa taas, kay Lord. Pagkatiwala mo na lahat sa Kanya nang ma-worry mo sa buhay. Diba? Kaya nyo yan guys. And huwag na huwag kayong uuwi na walang dalang tagumpay. Yan. Sana guys may natutunan kayo sa vlog ko na to. And I love you all. I love you all guys. Salamat sa support.